May mga kumakalat na balita na posibleng nagkakaroon na muli ng ugnayan sina Bea Alonzo at Dominic Roque, kasunod ng kanilang paghihiwalay at pagkansela ng kanilang plano sa kasal. Ayon kay Ogie Diaz, isang kilalang vlogger at personalidad sa social media, may impormasyong natanggap siya na nagsasabing dalawang beses umanong nakita ang sasakyan ni Dominic sa bahay ni Bea, na matatagpuan sa isang eksklusibong subdivision. Ipinapahiwatig ng impormasyong ito na posibleng dinadalaw ni Dominic ang kanyang ex-girlfriend at maaaring sinisikap niyang muling manuyo. Para kay Ogie, mahalaga na linawin ng dalawa ang kanilang sitwasyon, lalo na kung may katotohanan ang mga balitang ito. Aniya, kung totoo ang mga ulat, ito ay isang positibong hakbang patungo sa muling pagbuo ng kanilang pagkakaibigan. Mahalaga ring banggitin na ang kanilang relasyon ay nagsimula sa pagkakaibigan bago pa sila naging magkasintahan. Ipinapakita nito na may matibay na pundasyon ang kanilang samahan, at kung sakaling magpatuloy ito, maaari silang bumalik sa kanilang pinagmulan bilang magkaibigan. Ang ganitong klase ng ugnayan ay kadalasang nagbibigay ng mas matibay na basehan sa isang romantic na relasyon. Dagdag pa ni Ogie, isa sa mga bagay na dapat ipagmalaki ng mga tagahanga ng BeaDom ay hindi sila kailanman nagsalita ng masama laban sa isa't isa matapos ang kanilang breakup. Ang kanilang respeto sa isa't isa ay patunay ng kanilang maturity at ang halaga ng kanilang pinagsamahan. Maraming tao ang umaasa na sa kabila ng kanilang paghihiwalay, ang magandang samahan at alaala ay mananatiling buhay sa kanilang puso. Maraming mga tagahanga ang tuwang-tuwa sa balita, umaasang ito ay magdadala ng muling pag-ibig at pagkakaunawaan sa dalawa. Ang posibilidad na muling makabuo ng kanilang ugnayan ay nagbibigay ng pag-asa sa kanilang mga taga-suporta. Sinasalamin nito ang pananaw na ang pagmamahal ay hindi palaging nagtatapos sa paghihiwalay, maaari itong magbukas ng mga bagong pagkakataon para sa pagkakaibigan at higit pang pagtutulungan. Madalas na ang mga tao ay nagiging mas kritikal sa mga relasyon, lalo na kapag may mga balitang tulad nito. Gayunpaman, sa mga pagkakataong ganito, kinakailangan ng pag-unawa at empatiya. Mahalaga na bigyan ng espasyo ang dalawa upang ayusin ang kanilang mga nararamdaman at desisyon. Hindi madaling lumipat mula sa isang romantikong relasyon patungo sa pagkakaibigan, at ang prosesong ito ay nangangailangan ng oras at pag-intindi. Sa paglipas ng panahon, maaaring maging mas magaan ang kanilang ugnayan. Ang mga alaala ng kanilang nakaraan ay maaaring magsilbing gabay sa kanilang mga susunod na hakbang. Hindi maikakaila na ang kanilang mga tagahanga ay umaasa na makita silang muli na masaya, anuman ang kanilang napagdaanan.
Ang pagbabalik sa dating pagkakaibigan ay hindi lamang isang hakbang pabalik kundi maaari ring maging isang bagong simula para sa kanilang dalawa. Sa huli, ang kanilang sitwasyon ay isang paalala na ang pag-ibig at pagkakaibigan ay maaaring maging komplikado, ngunit ang mga pagsisikap na ibalik ang magandang ugnayan ay laging nararapat na bigyan ng pagkakataon. Ang mga pagsubok ay bahagi ng anumang relasyon, at ang mga ito ay maaaring maging pagkakataon upang mas mapalalim ang pagkakaintindihan at pagtanggap sa isa't isa. Kung sila ay tunay na nagmamalasakit sa isa't isa, maaaring matagpuan nila ang tamang daan pabalik sa isa't isa, hindi lamang bilang magkasintahan kundi bilang mga kaibigan na handang muling bumuo ng kanilang samahan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?